O, sige, tapos na po. Ate, huwag na po tayo mag-content dito sa harapan para makapasok po yung iba, ha? Bawal po na yung... O, yan.
Ayan po, luckily, nakita agad natin si Diwata.
Para makapasok
Magandang buhay mga kasokmed! It's me, RheaGallardo once again, and today's vlog, sasagutin ko lang po ang ilang mga bashers sa mga content ko about Diwata. Nauumay na daw sila kay Diwata at marami din pong galit na galit kay Diwata. Ayun, ang masasabi ko lang po ay ito. Hindi ka naman magagalit sa isang tao kung walang dahilan. Ano po ang dahilan mo at nagagalit ka? Pangalawa, maging proud na lang tayo sa success ng isang tao. Yun pa ang pinaka-the best natin gawin or supportahan na lang natin si Diwata kung wala namang masamang ginagawa sa inyo. And again, sa mga bashers, maraming maraming salamat din po sa inyo dahil isa din po kayong napakalaking napakalaking papel na ginagampanan nyo rin sa SOCMED, lalong-lalo na po sa mga vloggers. Hindi po makikilala ang isang vloggers kung wala pong bashers. At dito naman po kay Kuya Vlogger na ikinontent po ang content ko at sabi nga po niya, "Ate, wala ka na bang ibang maiko-content?" Ito po ang sagot ko doon. Kung ako kuya, pumupunta ako, nagpapagod ako, nagpapapawis ako, syempre sa biyahe pa lang papawisan ka na. Pagpila mo pa lang sa Diwata Pares Overload para kumain, papawisan ka na ng sobra. Dahil mainit po minsan, kaya pumupunta po kami sa lugar para mas makilala po namin personally si Diwata. Ayan, ang content ko po ay ginagastusan ko rin. Hindi naman po ako makakapunta doon kung hindi ako gagastos. Nagbabayad po kami, nagbabayad ako sa kinakain namin. Wala pong libreng pagkain. And yun na nga po, ibalik ko po sa iyo ang tanong, wala ka po bang ibang may content? <laughs> Kasi ginawa mong content ang content ko. Ah, uh, eh, napakadali po nung ginagawa mong pag-vlog kasi ginagrab mo lang po yung content ng iba. Anyhow, napapasalamat po ako sa iyo kasi malaking tulong din po sa akin at na-appreciate ko naman po na napili mo akong i-vlog sa dinami-dami ng vloggers ng Diwata Pares Overload. Okay lang yan, kuya. Ang masasabi ko lang, wala naman akong naramdamang hiya. At hindi naman ako napahiya at hindi rin naman nangihiya si Diwata kasi kami po yung personal na pumupunta sa Diwata Pares Overload. So I hope po yan nasagot ko yung tanong mo na very awkward or nawala daw yung dignidad ko. Sa totoo lang, yun ang mga bashers ang umalis ng dignidad natin unang-una. So wala pong nawala sa akin. At masaya-masaya po ako sa ginagawa ko. Sabi nga, pag nasa puso mo ang ginagawa mo, gagawin mo ito with all your heart at masaya ka sa ginagawa mo. Again, nagpapasalamat ako sa iyo, Kuya Vlogger, dahil napakalaking tulong din yan sa akin para unti-unti ay makilala si RheaGallardo Vlog. Sabi nga, Ah, gumagawa ng paraan si Lord para magbigay sa atin ng isang tao na makakatulong sa atin, at isa ka po dyan sa nakakatulong din sa akin para makilala si RheaGallardo Vlog. Hindi man ganun kabilis, pero unti-unti. Alam po natin na makikilala din tayo. So, thank you so much, Kuya. And ang um, maisasabi ko lang, mag-ingat ka sa ibang kinukuha mong content kasi pwede kang ireklamo sa M E T A ng intellectual property and copyright. Pero for me, ipapauna ko na sa'yo, hindi kita bibigyan ng ganong restriction kasi nauunawaan po as a vlogger, ayoko namang magka-restrict, ayokong ma-demonetize ka, kaya nauunawaan ko, kuya, ganun ako kabait, kuya. So sana ma-feel mo kung gaano ako kabait dun sa Diwata nung nagsalita si Diwata ng tumabi kasi maraming vloggers, kuya, maraming supporters. So ang mindset ko lang noon, masaya ako, at ang mindset ko, hahayaan ko yung iba na gumawa din ng paraan kung paano sila makakalapit kay Diwata. Kasi ako, matagal akong pumila dun, matagal akong kumuha ng tiyempo kung paano ako makakalapit sa pinakamalapit kay Diwata. Ganun po sabi nga, pag ginusto mo may paraan. So, ano man yung sinasabi ni Diwata Kuya Vlog sa mga nakikita niyong video, yun po ay mga jokes-jokes lang ni Diwata na salita at huwag niyong bibigyan ng issue, pero anyhow, karapatan niyo rin kung ano yung sasabihin niyo. So, thank you so much once again. And sa ibang bashers naman, ah, maraming maraming salamat sa inyo. Although, hindi maganda yung sinasabi niyo, ang masasabi ko lang, kung hindi kayo inaano ng isang tao, why nagagalit kayo, diba? So, sabi nga, maging masaya lang tayo once again. So, diba? At para naman tayo ay may marating din kasi kung pananatilihin natin yung sarili natin sa kung ano yung isisira natin sa isang tao, sabi nga, sabi niyo ba, nawala na yung dignidad mo. Ano nga po bang ibig sabihin ng dignidad? Ang unang-una pong nawawala yung dignidad ay nagmumula po yan sa pangbabash niyo, di po ba? At sa mga followers naman ni Kuya Vlogger, ito po ang mga sinasabi naman ng mga taong marunong umintindi at may taglay na kabaitan at alam nila kung ano yung nakikita nila sa isang tao at hindi sila nagdadamot para i-share yung mga kabutihan na nakikita nila sa ibang tao. Ayan, katulad po ng sabi nitong isa, ang ibig sabihin nun, naunawaan niya si Diwata. Di kagaya ng iba na si Diwata ganito, si Diwata ganyan. Di kagaya ng iba na puro pangit ang sinasabi, mabuhay ka ate, kasama si Diwata. Di ka naninira ng kapwa. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo sa napakagandang comment para sa... Ito pa po yung isa, ang sabi niya, call si Madam. Diyan at may kababaang loob na sa sitwasyon na yan, alam natin, part yan ng buhay. Minsan sa sitwasyon tayo ng ganito kay Diwata kasi sa daming tao, hindi niya lahat ma mahaharap. Ayan, di ba napakaganda talaga yung mindset, mindset niya, napakaganda. Totoo lang yung sinasabi niya. Thank you po. Ay, yung pinakaga maganda at talaga naman pong totoo. Ganitong ganito po talaga ako. Nakuha niya po yung talagang identity ko. Halata naman kay ate na parang mabuting tao. Minsan, ramdam at halata. Halata mo talaga sa tao kapag mabait ang puso. Hindi kasi better na tao si ate, kaya kahit napapahiya na ang bait pa pa rin at may tao talagang ganon. O yun talaga, napakaganda po ng sinasabi niya at talaga pong gano'n naman ako. Hindi ako basta-basta naapektuhan kung hindi naman dapat maapektuhan. Ayan, salamat po sa iyo. Papo, napakagandang comment, napakabait mo rin ate kasi kahit ganyan sinabi ni Diwata sa'yo, okay pa rin po. God bless you ate. Sana mas marami pang katulad mo na maunawaing tao. Ingat kayo palagi. Love, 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 mga Pilipinos, para sa mahal nating pambansang Pilipinas. Mabuhay ka ate at mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay. Thank you so much sa'yo. Napakaganda ng sinabi mo. Totoo talaga. O napakaganda pa rin sabi niya, may kanya-kanya tayong diskarte. Galang natin. Dapat sa'yo mali, sa kanya tama. Tama yun ate, sinabi mo. Kaya be it, yun lang, yung karapatan niya yun. At di natin sigurado kung ang purpose niya at para kumita. Pwedeng tagahanga siya ni Diwata or talagang di siya kagaya ng iba na naninibog yang kulay ang bawat marinig. Wala akong nakikitang masama sa ginawa ni ate at di nahi- nakakahiya yun, opinion ko lang. Yun lang naman dapat, igalang ang karapatan ng bawat isa. Ayan, maraming maraming salamat si ate, napakaganda ng sinabi mo. Ito pa ang napakaganda. Buti nga si ate, naunawaan si Diwata, kaya okay lang siya. Hindi mo ba napansin ang daming kamera nakatutok kay Diwata? Ikaw nga nanonood, pero ang napapansin mo ay ang mga pangit na reaksyon ni Diwata. Maging good ka naman pare, humarap ba yung gawin? Mahirap ba yung gawin? Sa bagay, mahirap talaga sa mga taong gawin yung lalo na kung inggit at may galit sa puso mo. Be good, huwag pangit ang nakikita. Pangit na lahat ang makikita mo sa paligid mo, pare. Ayan, napakaganda na sinabi niya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ito nga po pala ang mga social media platform po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng followers ko at sa lahat ng supporters. Sana po ay panatilihin natin maging mabuting tao at Saya din po natin ang tagumpay ng iba. Maraming maraming salamat po, RheaGallardo Vlog, and I hope to see you again for my next vlog. May God bless us all again. Thank you, Kuya Vlogger.
RheaGallardo Vlog. Mga good vibes ating mapapanood sa RheaGallardo Vlog. Tara sabay-sabay na manood. Tara sabay-sabay tayo pumuso sa mga videos ni Rhea Gallardo. Dahil dito sa RheaGallardo Vlog, tara sabay-sabay na mag-enjoy. RheaGallardo Vlog. Mga good vibes ating mapapanood sa RheaGallardo Vlog. Tara sabay-sabay na manood. Tara sabay-sabay tayo.